Mm. So, yan, pale tayo kanina. Yo! Hi mga kalabidabs! Ayan, ang pangit ng buhok. <laughs> Stress? Stress yung buhok. <laughs> So, ayan mga kalabidabs, Merry Christmas to all! Ang gagawin natin ay naisipan kong tawagan yung mga kaibigan ko. Then, batiin natin sila na Merry Christmas! But, syempre, ang gagawin ko ay hindi ko muna sila directly babatiin ng Merry Christmas. So, yeah, medyo pagtitripan muna natin sila. <laughs> Bago ko sila batiin ng Merry Christmas, kunwari, sila yung tumatawag sa akin. Pero <laughs> yung totoo, ako talaga yung tumatawag sa kanila. So, yeah, medyo pagtitripan lang muna natin <laughs> sila. Pero tignan natin kung kakayanin ba ng aking data. Sige, unahin na natin si Mami Dinah. Hi, Mami! <laughs> So, ito si Mami Dinah. Matagal ko na siyang hindi ko nakikita siya in person, ha. Kasi, naka-work from home lang siya since nung uh, before mag-lockdown, nung nag-leave siya. Kasi nung na-preg siya, yun, nanganak. <laughs> Sexy. <laughs>
Tagal sagutin. Sexy. Sexy ni Mami, oh. Sabihin niyo sagutin. Wala na ata akong
A few moments later.
Mm. So, yan, pale tayo kanina. Next tayo ulit. Try kong tawagan yung daddy-daddy ko, si Timothy. Siya yung bisor ko sa Mio Mio department. Try ko kung matatawagan ko siya. Hmm, yung pogi. Ang tagal sagot eh.
Hello?
Hello?
Oh.
Hello?
Bakit siya? Oh.
Matawag ka?
Oh. Gago, hindi ah.
We?
Baliw. Gulat nga ako, tumatawag ka eh.
Hindi, sinagot ko lang.
Kala ko, tanga ako nagsagot.
We? Ikaw?
Oo nga. Mamatay. Mamatay. Sinagot ko answer nakalagay.
We? Kala ko ikaw yung tumatawag.
Gagi. Oo.
Ba't ganun?
Loko. Ay, gusto, ba't ko ba tumatawag? Ba't tumatawag?
<laughs>
Baka napindot ako yung My Day ko. Baka na-call mo. Gago ka. Nagpa-prank ka na naman. <laughs> Nagpa-prank ka.
Nagpa-prank ka na naman. Punyeta ka talaga. Hayop ka. Tawang-tawa, hayop. Tawang-tawa. Ano na, Merry Christmas na.
Merry Christmas!
Nagpa-prank ka pa din.
<laughs> Merry Christmas!
Hayop.
Ganun dapat. Pag mag- ganun da-
Happy New Year, hayop ka. Prank ka ng prank. Isip ka.
<laughs> dapat.
Ako, ako pa yung tumawag bandang huli.
<laughs> Mag-open cam ka nga, patingin. Siguro tumatagay ka na naman, no?
Leche ka.
So, ayan, may sound trip pa ako, no?
Madilim.
Asan na? Madilim?
Madilim. Huwag kang bida-bida.
<laughs> Oh.
Oo. Nagpa-prank ka na naman.
<laughs> Madi- Oo nga, madilim, di kita makita. So, next na tayo. Ang next na tatawagan ko, ang maswerteng tatawagan natin at babatiin natin ng Merry Christmas today ay... Tumatagal ko na din itong hindi nakikita eh. Si Beshua. Beshua, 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 Beshua. Tingnan natin. Baka busy to sa kakolor na naman ito eh. Shout out to my Beshua. Naku, sabi na nga ba. So, hindi niya sinasagot. So, next na tayo. Chat ko na siya ng Merry Christmas. So, next natin natatawagan at babatiin natin ng Merry, Merry Christmas and a Happy, Happy New Year. Charot. Ayoko naiyak. <laughs> May naisip akong tawagan pero wag na <laughs> kasi iyak ko, ayoko. So, ayan, ang next natin natatawagan ay si si Tita Perla. So, ayan. Ito yung tita-tita ko sa ano, sa office. So, ito. Calling, calling. Hello?
Yes? O ano, may inquiry ka pa?
Hello?
May pasok ka pa? Oo.
Tita Pearl, tumawag ka?
O ano? Why? Ha?
Tumatawag ka?
Kaya nga, tumatawag ako ikaw yung tumawag.
Hala, ba't ako? Sinagot ko lang yung tawag mo.
Oo. Hindi ah, tulog ko yung tumawag. Kala ko mag-i-inquire ka na naman.
Uy.
Kala ko nag- nagsasagot ako, may import ng customer.
Hindi ko sana sasagutin.
Workaholic, workaholic lang. Di ba sabi mo mana ako sa'yo? Kahit holiday pumapasok. Actually, may, may inquiry talaga ako.
Actually, hindi ko talaga sasagutin.
Bakit? Ba't mo sinagot?
Nasagot ko lang. Nasagot ko lang bigla.
May tatanong nga ako.
Ha?
May tatanong nga ako.
Anong inquiry mo? Anong tatanong mo? Merry, bukod sa Merry Christmas.
About sa ano, Lazada voucher. Lazada voucher. Meron kayo pa voucher?
Alin?
May free shipping ba?
Lazada voucher? Hindi na kami naglalasada. Ay, hanggang one hundred lang yung minimum, ano natin, maximum na natin discount.
Ah. Magkano yung minimum?
Bakit nag-voucher pa ba?
Ewan ko, may nagtatanong na customer.
May nag-ano ba sa'yo ng voucher?
Ang kulit eh. O-order daw siya.
one hundred lang ah. Di ba kagaya yung dati, yung ano? Ay, yung gifted ba yan? Di ba pa? Hindi pa yung gifted? Gifted?
<laughs>
Mga gifted ba? Ano ba?
Joke lang. <laughs>
Visit ka.
Grabe naman kayo sa akin. Pag, pagka magme-message ako tsaka ano, inquiry lang.
Oo, no.
<laughs> Babatiin lang naman kita. Yeah.
Ah, kaya
Happy birthday! Happy New Year!
so much.
<laughs> Happy New Year na, wag na Merry Christmas. <laughs>
Gulat ako eh.
Tumatagay ka na naman, no?
Tumatawag ah.
Pakita ba ako? Hindi ako nakaayos ngayon eh.
Ha? Alin?
Sino yung nagsasalita?
Si Papa.
Ah, si Papa? Hi, Pa!
Ayan. Sige, mag-ano ka oh. Wala ka naman.
Yes! Hi, Pa!
Nasaan si S? Hindi ko ako si Kuya Harry.
<laughs> Hello po!
Siya yung partner ko sa live, yeah.
Annyeonghaseyo! Hello ka din dito, oh.
Oh, di ba kilala mo
Annyeonghaseyo!
So, yeah. So, hi! Welcome to our live!
<laughs>